Hello guys! Andito na ako sa Lucky Chinatown Mall at yan, namamasyal-masyal, tinitingnan yung mga establishments na bago. Ayan. Oh, ayan. Malapit lang kami rito kasi sa Binondo lang kami. Ayan. Uy, may dog na maingay. Meron din dito kan, P C Express. Ayan. Octagon na rin, meron na. Yung World Balance. Di ba marami? Punta kayo rito guys. Salamat.